Den and Rein.
Hi guys! Welcome back sa aming channel or page, Den and Rein. And for today's video po ay gagawa ulit tayo ng DIY. Kasi sa school po nila Denzel, meron po silang book character daw, cosplay. So ngayon po ay gagawa po tayo ng Peter Pan hat. At simulan na natin mga materyales natin, kartulina, yung mga tape po, tape, ganyan. Siyempre, gunting at stapler. Kung ano po yung available dyan, kasi kunti lang naman yung gagamitin. Basta ang mahalaga, meron po tayong kartulina. Mga iba kasi pong mga hat ng Peter Pan is talagang tinatahi, pero ito, no need na para tahiin po. Simulan na po natin. Parang gagawa lang tayo guys ng sombrero. Yung pangbata, yung laro-laro lang, ganyan. Para po makatipid tayo mga guys, ito lang gagawin muna natin. Kaya nga lagi kong sinasabi sa vlog ko, ang mamahal na po ng mga bilihin po ngayon. Kaya kung pwede naman at maparaan naman po kayong mga nanay, bakit po tayong magagastos lang kung pwede namang magtipid-tipid lang tayo, di ba? Yan. Dalawang fold yan mga baby loves. Dalawang fold yan. Pag na-fold na po dito, dito na po ulit tayo sa kabila. Yan. Yan. O, diba? Parang laruan lang. Ganyan lang. Tapos, okay, bubukain natin.
Parang food ah.
Dito po, sa una, gugupitin po natin dito, mga baby loves. Yan o, look, look. Yan, gugupitin. At gagamit na po tayo ng gunting. Yan. Dito natin gugupitin yan, mga baby loves. Ito yung mga baby loves, oh, yung may line. Yan, susundan lang po natin yan.
Yan. Next, bakit gugupitin natin? Kasi lalagyan po natin siya ng pandikit. Yan. Igaganito po natin. Ito po yung ginupitan. Tapos ipo-fold po natin. Pag nadikit na mga Bebe Loves, yan, di ba? Ipo-fold din natin dito. Ipo-fold. So, gagamitan na po natin siya ng stapler. Dito po sa loob. Yan. Kailangan ididikit po natin yan. Stapler, pwede po kayong gumamit ng stapler para pang ganito. Pero kung ayaw nyo na mga may nakikita po doon, syempre meron naman tayong dito scotch tape. Yan. Scotch tape na lang gamitin natin mga Bebe Loves. Yan. Tama lang po yung paggupit natin. Tama lang po yung paggupit natin. So, lalagyan po natin dito. Yan, yan. Pag nalagyan na natin, yan, ganyan na po siya. Yan, diba? Sa tingin ko parang nasa likod po siya yata. Ganyan. Yan. Okay. Next naman po, di ba, na okay na po siya. Dito na po sa kabila, mga Bebe Loves. Yan. Ito, hindi na po natin, katulad kaganina pong ginupit po natin, ito is ididikit na lang po natin. Yan. Gagamit po tayo ng double-sided na lang na yan. At ayan na guys. Yan, okay na, di ba? Yan. Yan na po. Siyempre, meron pa pong kulang yan. Lalagyan pa natin ng red po dito. Yung sa Peter Pan po talaga, ano po yan, yung feather, yung ano ng manok, ano ba tawag dyan? Yung balat na, hindi balat, yung balahibo ng manok, yung balahibo ng manok. So, yun nga, DIY lang po tayo at wala din po tayong balahibo ng manok na color red. So, ito po yung gagawin natin. Tabi po natin muna to.
At kakailangan po natin ng colored paper na red. Yan. Ngayon, yung ginawa ko, nagupitan ko na po siya at parang ginupit ko po siya na parang kahawig po siya ng ano ba yan? Hindi nakikita kasi red po yung damit ko. Yun, kahawig din po siya ng parang balahibo ng manok po. Yan. So, kailangan pong dalawa po yan. Ganyan, dalawa. At kailangan din po natin ng stick. So, ngayon, ilalagay na po natin bakit may stick. Yung isa po, ilalagay po natin dito. Yan. Ngayon, itong stick na to is dito sa gitna natin ilalagay. Ganyan. And then, lalagyan po natin sa taas para hindi nakikita yung stick. Ganyan po yung gagawin natin. So, gawin na natin mga Bebe Loves. Yan. Siguro gagamit tayo ng double-sided. Try po natin hanggang dito. Sukat lang po natin. Lalagyan po ulit natin mga Bebe Loves.
Baboy, dyan na yan.
Pagpasensyaan nyo na mga bebe, ang ingay-ingay kasi nila dito. Si Kuya Denzel kasi naghuhugas ng plato, nagdadabog yan, nagagalit. <laughs> Si Baby Ray naman, yun, ang ingay, naglalaro ng ano, kasama yung si ate niya. O, kita mo, nagdadabog nga, di ba? Itong November na daw po kasi mga Baby Loves, mga guys, yung kanilang cosplay, yung book character. Kaya, yun, wala tayong budget para bumili ng costume. Kaya, DIY lang tayo mga Baby Loves. Ilagay na natin po sa top yung isa.
Ayoko!
Yan. Ay, parang pangit. Yan, mga Bebe Loves. Yan, meron na po tayong feather or balahibo po ng manok. O, DIY din yan. Ikakabit na po natin o isasabit natin po dito sa sombrero. Ayan po, nakita yung line na to or yung itong butas po, dito po natin ilalagay. O, diba? Ayan na po. Yan ang ating DIY sombrero ni Peter Pan. Yan. Ang tanong, magkasya kaya to? Pero sa tingin ko magkakasya to kasi malaki na. Ay, saan ba yun? Yan. Yan.
Diba? O diba? Simple lang po, diba? Kaysa bumili po tayo ng tela at itatahi pa. Eh, isang beses lang po susuotin yan. Yan. At yan lang mga Baby Loves ang aming vlog. At kung nagustuhan nyo po ang aming video, paki-like na lang po, share, and comment na lang po. Paki-follow na lang po ang Den and Rein. Kung nagustuhan nyo po, salamat po sa mga bago po dyan. Thank you din po sa mga bagong followers po namin. Thank you so much. God bless! Mga bata, salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aming video. Salamat po! God bless!